Baka pag na maiyak.
Wag kasi!
Ba't ka pala
Ay! Ganito na sa si Papa. Ay!
I think it's honking.
Ganito ka.
Blow.
Ah, tama na si...
I think it's honking.
Tama na, tama na, tama na.
Honking or blowing?
Blowing. Bakit ka natawa?
Let me blow your mind.
Oh, oh!
Ay, si Carlo eh!
I didn't say anything. I did not say anything.
Party.
Bakit?
Hindi!
Ano yung
Dun sa leaving on the jet plane.
I apologize.
Yung taxi.
Blowing. Blowing.
Let me blow your mind.
Blowing, di ba?
Is blowing his heart.
I wanna woo.
Oh, blowing.
Blowing.
Ito si Tintin.
Please mo yung alam
Ay, si Carlo. Carlo.
I can't take it anymore.
Hindi.
Ah, si Carlo kaya yun.
Daddy, I'm so lonesome I could die.
Si Carlo yun eh.
He's so lonesome.
Sabi ko nga honking eh.
I love you in the So kiss me and smile for me.
So kiss Ano? Oo, matagal na.
Tell me that you'll wait for me.
Tinuturo, tin, tinuturo namin yun yung tagal na. Slater, ngayon lang nakita ni Pamo yung ano,
Yung maka...
Yung?
yung yellow and red.
The gold arts.
Drive-through.
Ah.
Tinuturo ko yun sa'yo dati. Sabi ko, uy, Pamo, tingnan mo.
Hayaan mo na si Pamo, hindi na tayo kilala.
Oo, hindi niya tayo kilala.
Bakit ano nangyari?
Nagbab... Oo, nagbabag.
Tanungin mo si Pamo kung kilala ka ba niya.
Hindi.
Pwede ba, Carlo?
Carlo.
Carlo Borromeo.
Borme.
Ako hindi niya ako kilala.
Ano yan? Tinapay?
Si Bigel.
Bromeo?
Bigel.
Anong family name ni Bigel?
Wala talaga.
Kulas.
Anong family name ni Bigel?
Kulas.
Ah, inaganyan mo ako.
Oh, so good.
Ah.
Bigel et al.
Ah, grabe ka pa mo.
Grabe ka, Pamo.
Pagdating pa lang sa akin, ganun ka na.
Ang yabang
Siya,
Laki na talaga ng bata.
mo.
Oh, hindi, hindi ako mayabang.
patrimonium.
Patrimonium?
Ang laki na talagang pinagbago ni Pamo.
I can't pronounce it, whatever. Pa Pamolinium?
Patrimonium?
Pamol...
Si Divine, Pamo, si Divine.
Oh!
O, tignan mo, hindi mo nga, ako nga hindi ako kilala.
I can't pronounce it!
I
Oh,
Ano?
said,
pronounce.
Mahirap sa akin, ha?
sabi niya, ikaw, ano, patrimonium?
Yeah.
I can't, I could pronounce young.
Pandemonium.
There's a couple of youngs in the States.
Ah, but how about me? Si,
Patrimonium?
Pam, pa,
Ang layo naman patrimonio.
Pamonellian?
ah, oh, hindi.
Pamu,
Patrimonio!
Pamurata.
Patrimonio.
Tanga-tanga, huwag ka nga maingay.
Hindi patrimonio.
Ano? Hey, at least I know what it starts with, alright?
Si Pa, ano sabi mo, Pamo di ganda.
Annalyn Pam Pamunit.
Anali!
Annalie Pamun I
Pamu, Pamulinawin.
Pamu yeah. Yun.
Pamurada.
Ano tawag sa'yo sa
Pamurada.
Pamurada.
Pamorada. Josephine Beagle.
Pamu.
Ikaw,
Josephine Bigel.
Josephine Beagle.
Carlota. Carlota, ano nga na yan? Carlota Romera.
Jo Joseph Emil Beagle ka, no?
John Young. John, di ba?
Diyan.
John Slater Young.
Bakit hindi na lang John?
Si Divine
Di ba yung Beagle, apelido mo yan, Beagle?
J-O-H-N.
Divine Smith, di ba?
Beagle, apelido mo yan, Beagle, no?
Ah, ano yung ginamit ko? Family lang tumatawag sa akin ng dyan eh.
Slater. Divine S- Smith, di ba?
Oo. Maitland Smith.
Nathan? Oh, it's hyphenated.
Mama, lusot mo.
I'll say Smith.
Yes, hot.
You know?
Ah.
Seichang Yoka.
Lahat ng mga kaibigan ko, Slater.
What's, ano yung last name ni Seichi?
Hindi ko kalimutan ko na.
Yok.
Slate, kas usually Slate. Slate.
Seichi!
Seichang.
I shoot your name.
How do you pronounce your last name? Your last name, how do you pronounce it?
Family name.
Family name?
Ushimi.
Uh, Ushimi?
Yoshimi?
Yushi.
Ushimi.
Ushimi.
Ushimi. Oh yeah, U,
Yeah.
Sheichang Yushimi.
U S H.
Seiichi Ushimi.
Sheichi Yushimi.
Seichi Ushimi.
Ushimi, yeah.
Seichi Yoshimi.
Yoshimi. Yoshimi.
Seiichi Ushimi.
Yoshimi.
Seichi Yoshimi.
Ushimi. Yeah.
Seichi Yoshimi.
Why, why, why?
Wala lang.
Nothing.
Wait, wait, wait.
Bakit?
At least I know what it starts with, with their last names and everything.
Oo, hindi katulad nung isa dyan.
Diba?
Oh, kahit si Bigel, hindi niya alam ang family name ni Bigel.
Oo, si parang Slater, hindi niya alam.
Grabe. Oh, grabe.
Nako!
Beagle kaya?
Eh, ngayon lang.
Oo.
Kanina hindi.
Kahit sa iyo, parang Slater, ano?
Oo.
Ilang months na tayo magkakasama.
L- pwede ba Slater Young?
Ilang, ilang, kayo, ni Paco.
Ako,
Yan, oh, sige.
Wala
kilala ko na yung si pa
Ah, sige.
kayong isang araw.
Ano yung,
Evangelista.
Paco.
ano yung totoong
Evangelista.
Totoo ang pangalan ni Paco.
Um, Tomb Raider.
Tomb Raider?
Oh, tingnan mo, oh.
Ano ba ang totoong pangalan ni Paco?
Si Pamo, oh. Pero kung kay Kevin, kay Kevin.
Only saw it once.
Kevin Fowler.
Tingnan mo.
Paco.
Evangelista nga.
Hindi, yung totoong pangalan.
Anong real name? Di Paco.
Ewan ko.
Kung ibang ilista,
Paco Tomb Raider.
ang daming ibang ilista ba sa amin, pare Paco, sa Marinduque.
Putas na.
Mm.
Hmm?
Tagalog mo sa kanila.
Yung guard doon, ibang ilista yon.
Yun nga eh. Kasi wala kang concern.
Guard
Wala concern.
Birthdays nga namin, di mo alam eh.
Oo.
Pwede ba nung birthday niyo, binati ko kayo? Kung nga, yung birthday ko, hindi niyo ako binati.
Binati namin ikaw.
Anong hindi?
We said happy birthday to you.
Hindi ko binati ka namin. Kinain pa nga namin yung
We even
Ah, kinain pa nga
cake mo eh.
ate your cake.
rin namin yung cake mo, ay.
Wala!
We ate your cake.
Ah.
Kinain niyo lang ang cake ko, pero hindi niyo ako binati.
Hindi, hindi, hindi.
Hindi, hindi, hindi. Kalaban ka namin. Kaway ka namin.
Sitin, December 29. Si Carlo, December 12.
Di ba ikaw 19?
Ay, nako, Slay.
Ah!